Ay, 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 pag-ibig! Ay, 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 ka. Grabe, hay.
Sama kay Ujin siya. Sama kay Ujin siya.
Nangyari na po hindi naasahan mga boss.
Hindi ako kay Ujin siya.
Scratch, scratch, scratch po yung nangyari.
Sama kay Ujin.
Grabe hay naman talaga. Walang swerte talaga. Scratch po yung tira.
Ako ana hudto na nako na open ball lamang gud.
Grabe.
Discuss to tira ni Shin sa tira sa mga lods, discuss ball mga lods.
Di ko na isugo-sugo.
Bulihinan po ni Bustali mga lods. Tingnan natin kung kaya ba ubusin ng apat na bola mga lods si Bustali. Parang tulak-tulak lang to mga boss. Wow! Ginandahan po ang tira mga preparasyon mga lods.
Scratch ang dahilan.
Ay, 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 tinulak.
Last ball na tayo mga lods. Last ball na po.
Scratch ball ha. Dahil sa scratch ball na tira mga boss. Grabe ay talaga. Tapos ang laban.